Kasi ngayon, napapansin ko, even though high school, meron ng social media, compared to dati talaga, kasi nung panahon ko, wala eh, walang social, technically, wala man talaga social media nun. And high school, dati, ang trip lang namin is manood ng anime, manood ng cartoons, maglaro sa labas, magpalipad ng saranggola. High school na ako na, mag-counter, mga ganyan. Pero ngayon, ang mga kabataan ngayon, as early as grade school, magulat ka, may Facebook account na. Minsan nga, mayroon pa mga jowa-jowaan eh. Which is, I think, hindi siya magandang influence. Kasi nga, ang nangyayari ngayon is sobrang accessible na ng social media sa mga bata. Hindi na na-filter. And then, yung ibang parents naman, feeling, hindi ko sinasabing lahat is nakakaligtaan na gabayan yung anak nila. It's possible na busy sila sa work, kaya hindi nila matingnan ng maayos. Pero there are parents out there naman na, alam niyo, pinapabayaan lang yung mga anak. Sige, okay lang, okay lang. So parang yun yung binibigyan ng lifestyle, which is not good. So as a parent, kailangan mong mag-set up ng rules regarding social media kasi it's not safe for kids to use social media at a very young age. Kasi dito nila makikita lahat ng, alam mo, lahat ng hindi maganda sa social media. Kasi walang filter yan eh.